Right, here we go, mga idol. Final hit para sa tuwang Underbone Open. Final hit. Here we go! Ayan na, grabe, kitang-kita si Padon Sulinay, tanawa lagi. So sa first hit na ganina, mga idol, bagsak si Padon. Pero ngayon, tingnan natin, mga idol ha, Padon Sulinay. Wow, grabe talaga. Si Aragito, Daryl Labio, Eloy Di Goma. Dati Agbo. Alright, sobrang lakas talaga, mga idol. Grabe talaga si Padon, mga idol. Hala ka, naligid na. Wow, Padon. Hala ka, grabe, Daryl W. Woo! Nagpakilala sa lipad si Daryl W, mga idol. Grabe, sobrang lakas talaga ni Padon Sulinay, mga idol. Basta Motor Ace nga dula, mga idol. Wala pa ni napildi sukad, mga idol, si Padon Sulinay sa Motor Ace nga dula, mga idol, sa Underbone, no? Grabe Diaragitong ngayon, mga idol. Ano bang nakain ni Diaragitong? Sobrang lakas, sobrang power, mga idol. Wow, Padon Sulinay, Sulinay pa. Hoy, si Diaragitong. Woo! Nakapasok, mga idol, si Daryl W. Eloy Di Goma, pangapat lang. Wow, Santiago. Iba talaga ang galawan, mga idol, ni Padon Sulinay. Wow, grabe, parang hindi underbone ah. Alaka, malapit na kay Eloy, mga idol. Ay, ay, ka, nawala si Eloy de Goma. Sayang na sayang, uno ganina si Eloy. Pero ngayon, nawala. Iba talaga, mga idol, ang galawan ni Padon Sulinay. Daryl W, nagpakilala na, mga idol, sa Underbone. Si Aragito. Dati ako.
Minsan na si 84. Anong nangyari kay Eloy? Ang isa po dito kanina, bali dito. Katong diawan, natumba. Katong diawan likod. Palaka, grabe talaga. Palaka, naginukdana na mga idol. So still leading pa rin mga idol, Padon Solinay. Woohoo! Grabe talaga si Padon. Sayang na sayang si Eloy, bumagsak mga idol. So champion mga idol sa atong Underbone. Hindi pa natin malalaman mga idol. Dahil si Eloy kanina ang uno. I think ang champion na to si Daryl W mga idol, ang atong champion sa Underbone. Kung dili ko masayo pa kay layo ra kanina si Padon Solinay. Nara sa panglima. So 5 1 6 si ha?
GR, kapila kita GR.
Murag kau tulo ka upat ana. Si Eloy sayang na sayang.
Video kaya sikan.
Oh, sikan.
Toto 4.
Champion gid si kuan ani, champion si Daryl ani sa Underbone mga idol. Kung dili ta masayo pa. Ah, sikan dayon to si kuan. Klaro na to si kuan Daryl o si kuan.
Si GR gitong or si Kwan, si Padun.